Dito po kami ngayon sa, ayan, ang mga kasama natin dyan, guys. Ayan, good morning, good morning. Happy Sunday sa ating lahat.
Kanina ka pa, Milyones na good morning.
Ayun, good morning, good afternoon, good evening po sa lahat. At andito po tayo para reaksyonan isang vlog ng ating kasamahan na si Bilyones Mix Vlog. At ito po ay yung nagpunta sila ng Daet at may kasamahan siya sa sasakyan ng mga reactor. Yan ay si Kuya Putpot, si Gandang Emmy, saka si Teacher N. At ang reaction po natin dito ay yung tinutokso nila si Mr. J at si Vanessa. Ayan po, bago po tayo mag-start, pakisuportahan po ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at Edna Vlogs, Kalingap Rab, at ang mga nakapaligid kay Kalingap Rab, Kalingap Edu, Kalingap Dan, Kalingap Jomar, Dr. Love, at si Kuya Red Sign Vlogs. Ayun po, na start na po tayo.
Ano daw?
Katabi pala.
Ay, oo nga, Ale! May nagbabalik!
May motibo. Ay, wala pala. Ayun na itong manok namin. Kuya, manok natin. Paluya-luya, kuya, manok natin.
Maluya!
Dapat ito tarian na. Tarian na.
Ilang araw na lang.
Pinapawisan agad si Mr. J.
Yung inahin na ang lumalapit. Yung tandang natin, wala pa.
Kaya dito na lang ako.
At yun nga po, ano, tinutukso nila si Mr. J saka si Vanessa dun sa sasakyan. At ang saya-saya nila, di ba? Sinasakyan lang naman ni Vanessa yung mga biro nila doon. Habang si Mr. J parang umiiwas ng konti si Mr. J. Hanggang sa nagbiro siya na bababa na siya. At idiretso po natin.
Manok. Wala, mahina itong manok natin.
Sa cellphone mo.
Patukain mo ng ano yan. Ano ba yung pang derby na patuka?
Magpapalit!
Dapat din ay kulang to sa ano, latigo 50.
<laughs> Pambaboy man yata yun.
Pambaboy ba yun?
Mukha ba kayong baboy?
Ayun!
Katabi ko lang ang baboy.
Ah, nabawi! Nabawi!
Ako magsalita, pero taob yan.
Nabawi!
At sobra talagang masaya sila sa sasakyan na yan, di ba? At may nagsabi pa nga na patukain nung pampatapang at may sinabi rin si Nathan na Latigo 50 raw. Hindi nila alam yung Latigo 50, pang bulati lang yan ha. Pambulati yan ng baboy, Latigo 50. <laughs> Nakakatuwa naman itong mga to, mga kalingap, no? Pag nagkakasama-sama. At ito po, diretso na po natin.
Hindi lang yan gagapang pag ako bumanat.
Ano pa, ano?
Huwag kong pataubin, huwag kong pataubin.
Ay,
Ay, pinagtatanggol.
ito bang magaling talaga magpagbalak-lakad? Ang manok namin, maluya, manok. Na, wala ito, sayang.
Maluya pala, maluya.
Sayang. First class naman ito nga, wala naman niya.
Huwag nang pakainin yan.
Wag na. Dapat ito bahaw-bahaw na lang.
<laughs> Yung tutong ang patuka.
Pinalambot. Parang biyahe na pagitan.
Napakalayo ng <laughs>
<laughs>
Ay, wala. Maawa naman kayo kay Mr. G. Wala na.
Wala itong manok namin. Mahina.
Kunwari masikip, kunwari masikip, kunwari masikip. Kunwari na, palusong, palusong, pababa, pababa.
Prino, nagprino. Wala.
Nagprino. Grabe. Walang effect. Walang effect, wala.
Kung ako yan, tunghabang ko. Lumalapit na. Sabi nga nila, pag manok lang lumalapit, tukain na. Ano ginagawa mo? Gante. Pero wisyo.
Sayang ang patuka.
Grabe yung moves ni Nathan.
Nakatayo ang na lang. Am.
<laughs> Wala, mahina ang manok mo, Nathan.
Wala na.
Mahina.
Trinining ko pa naman yan. Ganto, ganto lagi. Lagi.
Kasi
Wow, kunwari lang. Uy, bumabanat na. Bumabanat. Yan, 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 manok. Sige.
si Atay si Nate. Pasimple lang.
Wala. Dapat nito, pakuluan na ng tubig. Lagyan ng papaya.
Lagi ng tanlad.
Gusto ko, pakuluan ko yung bibig ko.
Bakit mo na akong binabanatan mo? Yung manok natin muna. Yung malaga natin.
Banatan mo ako.
Ay! Ay, banatan na! Banatan na daw!
Palaban, no?
Wala.
Dapat tayo dito nakadiaper.
Wala. Yun ang sana pinakamagandang pamasko.
Banatan na, banatan na daw, dali.
Kaya, wala! Pente. Ako na high blood dito, manok ko na.
Kulang sa kahig.
Wala. Bitawan mo na yan sa parang.
Wala, tanggalan kita ng balahibo.
Walang ano. Sayang ang patuka, sayang.
Wala. Tama na sa iyong bahaw, ha? Sayang, mamahal ng patuka.
Lagi nga.
Nagmumove na nga, oh.
Pinainom mo pa nga.
Ano na? Wala talaga! Na!
Ang tindi. Pantay na pantay yung kalsada. Ang lakas ng preno.
Mahina, mahina daw ang preno, mahina.
Mahina, mahina ang preno.
Mahina daw ang preno.
Ano ba talaga gusto mo?
Huwag ka maingay, gusto nila sila lang.
Oo. Gusto ni Mr. J ay private.
Ano na? Dapat pag nagprino ganyan ka! Hindi nagprino ka ganyan ka rin!
Ang ingay.
Dapat ganyan na!
Bane, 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 bane. Bane! Pag preno, sabay na pasampa ka ko na. Mamaya, bane, bane, mamaya.
Wala! Ang manok mo! Ang manok mo, wala!
Palitan yung patuka.
Kailangan niya na pedigree talaga.
At ayun nga po, sobrang saya nila doon sa sasakyan habang nagbabiyahe sila. Ano. Siguro buong biyahe nila talaga ay puro tawanan ang ginawa nila. At sobra nilang lokohin si Mr. J. Habang si Vanessa naman, sinasakyan lang yung panloloko nila doon sa kanilang dalawa. At may point pa nga na sinasabihan nila na pagpipreno eh kakandong kay Mr. J. Napakasaya naman ng vlog na to. Buti na lang nakita ko ito sa vlog ni Miss Billionis Mix Vlog. Ayun. At salamat po sa panonood ng aking vlog ngayong araw. Bye-bye po.